Ito mga kabugis ay bigla po siyang nanlanta. Okay naman po siya noon, tapos may palabas na nga siyang buds. Diniligan ko siya ng gabi, akala ko magiging okay siya, pero hindi pa rin. So ang titignan naman natin sa ilalim. Drainable naman ang kanyang ano, paso, kaya titignan natin kung anong problema niya. Okay naman. Ay, ayan. Meron siyang, oh, eto. Meron po siya nitong maliliit na to. Etong puti-puti na to, eto po yung ano, yung abono na nilagay ko noon. Dito muna siya sa ilalim, dito sa lilim, para hindi siya mag-ano, hindi siya tuluyang malanta. Ah, ayan oh. May insekto nga. Oh, may insekto. Kaya pala, palitan ko na lang siya ng ano, ng lupa ulit. Tapos ililim ko muna. Sayang kasi kung maano siya masira. Palabas pa man din yung mga buds niya. Dami niya ng ugat. Ayan, wala na. Wala na siyang insekto. Natanggal ko na. Okay na. Sana mag-recover ka na.